Maraming salamat po sa mga taong nagtitiwala sa aking kakayahan at nagbukas ng magandang opportunity para sa akin. Isang magandang karangalan po para sa akin at sa aking pamilya. Asahan niyo po, gagawin ko po ang abot ng aking makakaya upang magampanan ang aking tungkulin. Nais ko lang pong pasalamatan ang dati kong mga mentor, sila si Elvin Alpitse, Salim, Jose Paras, Junbert Kasugudan, Edwin Monsalod, Elmer Duarte, Francis, Jojo de la Cruz, Titing de la Cruz, Alvin Monterde, at si Baro, at Kuya Arnel Era. Kuya, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtitiwala at pagturo at paggabay sa akin. Ano man ang narating sa buhay ko ngayon, utang ko po ang lahat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga mentor na nagtuturo sa akin. Ang bawat turo nyo, kung saan man ako naroroon, ay hindi ko po yan nakakalimutan. Dala-dala ko po yan sa isipan at puso. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga mentor ko dati na sila ang nagbibigay o nagtuturo sa akin kung paano hubugin ang aking sarili. Maraming salamat po talaga sa bawat isa sa inyo. At sana masaya ang bawat isa sa inyo ngayon kung saan man kayo naroroon.